Kamakailan ay ibinahagi ng aktres at komedyante na si Pokwang ang isang nakakaantig na rebelasyon. Isa na siyang ipinagmamalaki na lola. Sa isang emosyonal na panayam kay Boy Abunda, ibinukas ni Pokwang ang tungkol sa kanyang apo, sa relasyon nila ng kanyang panganay na anak na si Mae, at sa kagalakan ng pagiging mamita. Tingnan natin ang kanyang nakaka-inspire na kwento. Sa kanyang panayam sa veteranong host na si Boy Abunda, ibinahagi ni Pokwang ang isang taos-pusong payo para sa kanyang anak na si Mae tungkol sa pag-ibig at pakikipagrelasyon. Pero ang nakatawag ng pansin ng lahat ay nang ihayag niya na mayroon siyang 4 na taong gulang na apo. With a big smile, Pokwang expressed her immense pride and joy, saying, "I am a Lola, and it's another blessing, another reason to pray for a long life para makita ko siyang lumaki." Magiliw niyang ibinahagi kung gaano katalino at kaibig-ibig ang kanyang apo, na inilarawan siya bilang super cute at super talino. Isinilang ang apo ni Pokwang noong panahon ng pandemya, panahon ng mga hindi inaasahang pagbabago para sa kanilang pamilya. Si Mae, na may planong magtrabaho sa New York, ay kailangang manatili sa bahay dahil sa pandaigdigang krisis. Sa kabila ng biglaang pagbabago ng mga pangyayari, inihayag ni Pokwang na naramdaman niya walang iba kundi ang kaligayahan nang malaman niyang buntis ang kanyang anak. In her own words, Pokwang shared, "Kasi ako lagi kong sinasabi makagraduate ka lang masaya na ako." Ang tagumpay ni Mae na makapagtapos at maging isang responsableng nasa hustong gulang ang naging dahilan kung bakit si Pokwang ang pinakamayabang na ina nang sabihin sa kanya ni Mae na siya ay umaasa. Ang tugon ni Pokwang ay puno ng pagmamahal at pagtanggap. Para kay Pokwang, ang tagumpay ng kanyang anak at ang pagdating ng kanyang apo ay nagdala ng bagong kahulugan ng layunin at kagalakan sa kanyang buhay. Ibinahagi pa niya ang kanyang espesyal na palayaw para sa kanyang apo, Mamita, isang termino na sumasalamin sa kanyang masayang personalidad at malalim na pagmamahal para sa pamilya niya. Hindi ito ang unang pagkakataon na ipinagmamalaki ni Pokwang ang tungkol sa kanyang apo. Sa isang panayam ng Push Bets noong Mayo, binigyan niya ang mga tagahanga ng isang sulyap sa kanyang buhay bilang isang lola na bumubulusok sa kanyang 3 taong gulang na apo. Ang paglalakbay ni Pokwang bilang isang ina at ngayon ay isang lola ay nagsisilbing patunay sa kanyang walang pasubaling pagmamahal at katatagan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng pagyakap sa mga hindi inaasahang biyaya at pagpapahalaga sa mga mahalagang sandali kasama ang pamilya. Here's to more happy and meaningful moments for Pokwang and her growing family. Don't forget to like, comment, and subscribe for more inspiring stories from your favorite stars.